Samantalang kailangan natin.
So guys, nandito kami ngayon sa Padre Pio. Sumimba nga po lang kami at bilang pasasalamat po sa lahat ng O F W, supporters, followers, viewers po. Nagpasalamat po kami at isinama po namin kayong lahat sa aming mga prayers na nawa po ay magkaroon po tayo ng nag-uumapaw na biyaya sa araw-araw guys. At mamamataan po sa aming gilid ang nagbabarena. Ayan. Dahil po,
Ayan, guys, may pahabol ako. Binili nga pala kami ni Lips ng damit.
so bi-, binilhan ko nga pala sila ng g-, damit kasi lahat po ng blessing, lahat po ng blessings namin, i-share ko po sa kanila kasi transparent po kaming lahat. Ayan guys, namili nga pala kami ng damit nila at tsinelas. Mga tsinelas, damit. Ayan guys, thank you so much po sa mga sponsor po namin.
Thank you po.
Ayan po, hindi po kami makakapamili kung wala po kayo. <laughs> Thank you so much po guys. Pauwi na po kami ngayon at kakasimba lang namin sa Padre Pio nga. Thank you, thank you so much po sa lahat ng O F W guys. Ayan. <laughs>
Uy, bumili tayo ng kalamay. Gutom na ako.
Ano?
Kalamay.
<laughs> Gutom ka na naman?
Gutom na ako. Tatlo isang daan.
Kalamay, gutom ka na naman. Anong gusto mo?
Kalamay.
Kalamay daw. <laughs> Kalamay daw ang gusto ni Kulot.
Kulot, kakulay mo na yung kalamay.
Kakulay na niya ang kalamay, gusto pa.
Kahit daw sing aling. Yung una, kahit sing aling lang.
Sing aling? Ana?
Sing aling.
Kumaching ka na laang. <laughs>